Uy, what's up? GoFam. Okay, so land prep na naman tayo, GoFam. Ayun oh. Oh, 'di ba? So, pakita ko sa inyo. Sakto, umulan kahapon pero ano pa? Wala pa 'yun. <laughs> So, ang tanong is, kaya bang makipagsabayan ng yield per hectare yung mga small landowner sa mga big time or mga big landowners? Okay, kaya bang makipagsabayan? So, pag sinabi natin mga small landowner, parang yung mga kagaya lang natin, mga 2 ektarya lang, mga ganun lang yung mga lupa, ganyan, 2 ektarya. Tapos yung mga big landowner, sabihin natin siguro mga 5 pataas. So yung mga small, mga 2 to 3. Yung 3 medyo malaki na rin yun eh. So sa personal na experience ko, GoFam, kaya makipagsabayan ng yield per hectare ng mga small landowner. Kayang-kaya, GoFam. Actually, sa maniwala kayo at sa hindi, GoFam, mas mataas pa umani ang mga maliliit lang ang sinasaka. Tama yon, tama yung narinig nyo, GoFam. Ay mas marami umani yung mga maliit lang ang sinasaka. So kapag nasa 2, 3 ektarya, mas marami kang anihin. Pero pag yung mga sinasaka mo na, GoFam, yield per hectare, GoFam ang sinasabi ko yung ilan yung napapalabas mo per hektarya. Pero pag nasa mga 10, 20, 50 hektarya ka na, mas lumiliit na yung ani mo. Okay? Kasi nga, iba yung pag-aalaga mo. Iba yung nabibigay mong alaga sa maliit lang na area. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga seed company, usually ang tawag nila dito ay crop cut, GoFam. Okay, usually maximum yan 1 hectare or syempre pag mga company, usually yan mga nasa 1,500 square meter to 1,000 square meter yung kanilang tinetesting. Kunwari, yung 1,000 square meter, sorry, umani yan ng 20. Oh. So sasabihin niyan, pag 10,000, ibig sabihin 200. Parang ganyan. So napakadaling sabihin yun, GoFam. Yun nga, sinasabi ko ulit. Crop cut ang tawag doon, na parang magtatanim ka ng maliit na bahagi ng lupain, tapos in-equate mo na yon doon sa Sa totality ng area. Yun nga, sabi ko, 'di ba? Magtatanim yan ng 1,000 square meter, pag umani ng 20, suma total pag yung 1,000 square meter ay yung 10,000 square meter which is 1 hectare, suma total 200. Yan, 'di ba? Kaya pag nakita ko yung mga nagpo-post, 250 in 1 hectare, ganun ganon. O, 'di ba? So, unang-una, hindi natin alam yung condition ng lupa, gaano kaluwang, kasi yung iba madaming pilapil. Tapos pangatlo, usually hindi din sinasabi GoFam, ilang binhi ba, ilang kilong binhi yung nilalagay doon para makaani ka ng mga 200, 250, 280. Okay. So again, yun yung kasagutan GoFam, mas maraming ani habang mas maliit yung area versus doon sa mas maluwang na area. Kayo, GoFam, ano bang masasabi nyo doon? Mas marami bang yield per hectare yung maluwang o mas kokonti? Ay kaya napakahirap GoFam na umani ng malaki or mas maraming yield kapag mas maluwang yung iyong sakahan. Pag maluwang, usually yan pag nasa 5 pataas. Lalo na pag yung area mo ay kalat-kalat, ay nako. And dyan na pag hindi tama yung management mo, mas mababa yung inaani mo compared dun sa isang area lang tapos kokonti pa.